True, no need to get Taiwan I D. Kung hindi mo gusto at mahal ang Taiwanese kasi pagsisisihan lang. Almost here sa TikTok, marami ng B F na Taiwanese. So, magko-comment talaga ako sa ganitong reaction kasi I think this is really useful para sa lahat ng mga kababayan natin na may plano o merong, uh, karelasyon na Taiwanese. So, first, about marriage na hindi mo kailangan kumuha ng Taiwan I D kung hindi mo mahal ang Taiwanese. At pangalawa, yung mga marami ng B F na Taiwanese. Lately po, marami nang nagpi-P M sa akin na nagkakaroon ng marriage problem or marital problem dahil yung asawa nilang Taiwanese ay may kasama or ibang babae na Pilipina din. So, let's talk about pursuing someone. Ang Taiwanese po, may mga myth kasi o sabi-sabi na kumakalat dito sa TikTok na kapag ang Taiwanese daw eh mahilig daw sa long legs, ayaw din nila ng walang makeup, at marami pang iba. Lahat po yun ay myth. Okay, kung long legs ang pag-uusapan, sino ba naman ang ayaw ng long legs? 'Di ba? Pangalawa, makeup. Tingnan niyo po ang mga Taiwanese dito. Huwag niyo pong tingnan yung background ninyo na nasa trabaho ninyo. You have to see the whole part or the general population dito sa Taiwan. May nakikita ba kayong palosyang-losyang na Taiwanese? Lahat po sila ang gagaling nila mag-skincare at ang galing nila mag-makeup. Kaya nga ang daming parlor dito kasi talagang may self-love ang mga babae dito. So saan nanggaling yung ayaw ng makeup? You know, sometimes, huwag nating ibase sa isang tao ang generalizations ninyo dito sa Taiwan. Kasi talagang ang dami pa po natin kailangang matutunan sa kultura at tao dito sa Taiwan. So, kung talagang merong Taiwanese na nagkakagusto sa iyo, they will pursue you. They will do everything para makuha yung attention mo. Pero, syempre, mag-ingat ka. Kasi kapag halimbawa married na yan at binigyan mo ng pag-asa o bigyan mo ng hint na may gusto ka, baka magkasala ka, di ba? So, yun lang naman. Pangalawa yung sa Taiwan I D. Again po, para sa akin, if you're married to a Taiwanese, you get a Taiwanese I D because you have to. Kasi dito ka na nakatira. But don't make it a reason to get married to a Taiwanese. Kasi talagang hindi talaga madali at mahihirapan ka at masasaktan ka at baka mamaya magpakamatay ka. 'Di ba? So make this a reminder na hindi po biro ang pagpapakasal.